Ayan, ka motorpool, may dumating dito sa motorpool natin na Suzuki. Ayan, ito po yung andar niya, oh. Napaka hirap po ng andar niya, parang wala, baklang bakla. Ayan, oh. Ito ngayon po isosolve natin kung anong problema nito. Ayan. Ang lumalabas po sa scanner natin. Ayan ang pinaka, ito pong nagre-rehistro sa scanner natin. Ayan o, camshaft sensor, oh, ayan o. Ayan ang nagre-rehistro po na problema. Ayan ang number ng fault code po niya, oh. Ayan, yan, yan. Ayan, ito po ngayon ang isosolve natin. Alamin natin po ngayon kung anong nangyari sa makinang ito. Ayan po. Ayan po, ka motorpool, G16 na Suzuki po ito. Ayan, titingnan natin. I-top dead center muna natin para madadiagnose natin maayos. Ayan, si Chief Michael nasa ilalim. Yung iniikot niya po. Sige. Iuno po na. O yan, ayan, dandahan na lang. Ay, okay, eksakto na. Balik mo kaunti. Kaunti, balik, kaunti. Op, sobra. Balik pa, balik pa. Kabila na, kabila na. Sige pa, pitik lang. Ayop, tama na. Ayan, ka motorpool, may letter T tayo makikita dyan sa bell housing. Ayan, oh. O, ngayon, idadiagnose na po natin yan. Kasi pag lumabas po yan na letter T dyan, ibig sabihin naka number 1 na po siya. Kaya titingnan natin na
Sagutin mo nga, Darwin.
yung timing belt po. Yan, binubuksan na po dyan. Siguraduhin po natin ang timing niyan. Kasi wala, parang wala sa timing po. Kaya mas maganda na sisigurado natin para hindi tayo naghihinala. Ayan, ka motorpool, titingnan natin mamaya. Ayan, ka motorpool. Bali ang pagka-timing po, yung nagdala natin dito sa atin, naghingi ng tulong na mekaniko, ay nasa liwa po ang timing niya sa camshaft.
Camshaft?
Camshaft yan. Oh, yung isang letter E, may katapat po na I. Doon siya natapat sa timing mark. Ang tama pong timing, itong letter E lang na may nakabukol po siya. Yan ang tama po. Makikita nyo naman po may letter E tapos na may nakabukol. Yan po ang tamang timing nito. Bali, nasa liwa lang po na nang gumawa nito ang pag-timing. Ayan, ka motorpool, makikita natin mamaya ito pag umandar na. Ayan, ka motorpool, i-ano na natin sa scanner. I-erase na yung fault code. Ayan, yan na. Ganito lang po yan mga ka motorpool. Kompleto tayo rito ng Tools, pati scanner mayroon po tayo.
Ito na.
Full pound po yan. Pasusi ba?
Nawala na.
Ayan, huwag mo patayin yun. Ayan po, ano na. Okay na siya.
Ano, wala nang
Na-clear na natin. Ayan, start natin. Start na. Ano? Ayan, ka-motorpool.
perfect.
One click tayo dyan. Mandar na na maayos. Ayan po.
Ito natin umakyat ng
Oh, matutuwa na po nito yung may-ari ng ano na to.
lakas ng oil.
Ayan po, umandar na siya.
Malakas yung
Ang lakas ng
oil natin.
bomba ng langis. Ayan po. Ayan, ka-motorpool.
Walang fault code. Makatulog na tayo ka motorpool.
You know the sounds of engine like the sounds of music.
Ay, ayan po, wala nang ano.
Malupit ka.
Check engine, wala na po. Nalinis na natin dahil sinalangan natin yung scanner. Ayan. Ayan po si Chief Michael, oh. Hi, Chief! Shout out yan!
Shout out!
O, ayan. Ayan po ang tirador ng mga Suzuki sa ano, sa Cebu.
Ay!
Hindi kumakarga yung alternator.
Wala pa, di pa nakakabit. Ayan, ka-motorpool, pinong-pinong andar, oh. Ayan.
The sounds of engine.
Matutuwa na po nito yung may-ari ng ano na ito, Suzuki na ano.
GPD.
My friend, ano nga ang ano nito? Engine?
G16.
G16. Ayan, G16 ito pala, na Suzuki.
Umusok po.
Ano yan, yung langis. Ano langis yan dyan?
Jai.
Oh, langis na nasusunog na, siyempre bagong andar. Ayan, ka-motorpool. Okay na. Po, ka-motorpool, bali ito, ikukumpleto na natin ang mga cover. Recheck tayo ng mga sensor connector. Ayan po, napaandar na natin ang maayos ito. Ito, ipafinal na natin ngayon ang mga cover nito. Saka double check yung mga wirings, yung mga connector ng sensor para makakatiyak tayo pag tumakbo na na wala na tayong nakaligtaan. Ayun po, ito yung Hindi nakuha ang tamang timing, na timing na po natin. Ayun, kung kayo gumawa po ng ganito, ganun lang. Dalawa kasi ang timing po ng camshaft nito. Mayroon letter na I at saka E. Hindi po yun, kabila yun. Ang itatapat po natin sa pointer, yung letter E lang, saka may bukol sa katabi ng letter. Yan po ang top dead center na tamang timing po. Yan ka motorpool, napaandar na natin. Mamaya papaandarin natin uli. Diretso break in na po ito. Ayan ka motorpool, kakabit na ito natin mga accessory nito. Para tapos na po tayo, mamaya papaandarin natin. Motorpool, pinaandar na po natin ang G16 na Suzuki. Ayan po, ito yung inano natin ang timing. Kasi nasaliwa yung timing ng gumawang mekaniko. Ayan. Ikinorek natin, itinama natin. At para malaki ding tulong ito sa mga baguhang mekaniko. Ayun lang po, makikita nyo yung kung paano natin tiniming. Ganun lang pong gagawin sa motorpool. Ayan, maganda na yung andar niya. Oh. Di-break in na natin po ito. Ayan, umuusok yung mga ano ng langis na nabasa sa exhaust manifold. Ganda andar na.
Na.
Puno yung tubig doon sa radiator.
Oo.
Ayan, ka motorpool. Nakakatiyak po tayo. Oh. Ang radiator, oh, walang bula. Walang umi-exit na pressure. Ayan. Ayan, ready to break in na po nito. I-break in po natin to.